Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito, manitis agad ang una nagpakita. Ayun, gitik. Nasentro sa mata. Ano kaya ang sunod na makikita? Ito, talagbago. Ayan, sapul. Sigurado na ito. Talagbago naman ang karamihan nating mahuhuli. Magandang tiyaga-tiyagaan pag ganito ang panain. Maisda dito sa parting ilalim. Talagbago rin. Ayun, sapul. Sa mga nagsasabi nga pala, maliliit raw ang pinapana ko. Wala na pong malaking danggit at talagbago. Ito na ang pinakamalaki. Malalim, naralaki ang isda. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Mababaw lang itong linalangoy namin. Walo hanggang sampung di pa lang ito. Kaya walang malaki dito. Nung araw, malalaki ang isda dito. Ngayon, wala na. Ubos na. At ito, alimasag. Kamilo kung tawagin dito sa amin. Awang ko dyan sa lugar ninyo. Masarap ito. Bawal ito sa high blood. Pag kinain ito ng high blood, sigurado, gitik. At ito, talagbago pa. Ayun, sapul. May isa pa. Kasamuna. Ayun, sapul uli. Piling-pili ang napapana natin. Magandang klase lahat. At ito, danggit, dalawa. Ayun, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Sa danggit, ito na rin ang pinakamalaki. At ito, alimasag uli or kamilo. Linalaga lang namin ito. Ang pangsabaw, Sprite. Sobrang sarap. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. At ito, may punong. Ayun, gitik. sixty or seventy ang kilo nito. Kaya dinadaing na lang namin. Op, solid. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik, hindi nakakapunit. May isda dito sa ilalim ng corals. Solid.
Ayun, sa pole. Maganda ang mga patama ko ngayon sa solid. Hindi nakakapunit. Sana makatagpo tayo ng grupo ng mga solid. Oy, isda. Patay na. Kinakain na ng umang. Huli sa kawil. Sa kitang. Sumabit yung kitang hindi nakuha. Sayang nitong huli. Estimate ko, kagabi pa lang ito. Ayun, nag-estimate na naman. Ops, danggit, dalawa. Unahin ko itong isa. Itong medyo malaki. Ayun, sa pole. Kasauli. Ayun, sa pole pa. Talagbago at danggit ang karamihan. Masarap na luto dito, gata. Sana sunod-sunod na ang danggit. Ops, surahan. Nasa pinakailalim. Ayun, nakapunit. Nasaan na yun? Sayang. Dito kaya? Wala. Yun, may lumangoy yung talagbago. Andun na sa malayo. Papunta dun sa kasamahan ko. Yari ka dyan, hindi ka dyan makakaligtas. Sayang ng surahan dito. Wala na, hindi na nagpakita. Malaki sana. Di bale, hanap na lang tayo, baka meron pa. Oy, balatan! Soro-soro kung tawagin dito. Kunin ko, bayaran baga ng one hundred or one fifty. Kwartang linaw na. Salamat at wala ang mga manok. Nakachimpo rin. At ito, talagbago, dalawa. Testingin kong dubulin. Dasig ng konti. Unti lang. Ayun, sa pole. Thank you Lord. At makakapangdurudugtong na naman kami. Yon, aso. Ay, hamal yan. Pasalamat nang at walang manok. Aso na naman ang nagpalit. Huh! Ito, lapo-lapo. Ayun, sa pole. Hamal talaga. Hindi nawawala ng pasaway. Hamal na aso ka. Hayo! Ikaw na kaya dito, ako magbato. Nawala na tuloy ang mga isda. Ops, kupapa! <laughs> Haha! Nakachamba ng kupapa! Ito, siguradong malaki ito. Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman.
Ay, pumalag pa. Nakawala tuloy. Butat hindi lumayo. Dandahanin ko lang para hindi pumalag. Ayun, sarap talaga damputin kapag malaking kupapa. Malaki ito guys. Kahit takpan ng palad ko, may lalangawin pa. Estimate ko ma, three hundred grams. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Yon! Danoy! Ayan, sapol! Masarap na luto dito, sinigang or inihaw. Ihawin ko ito bukas. Ayan na naman yung aso. Sige naman ang pasaway. Buti nga at wala na yung manok. Aso naman ang pumalit. Ito, danggit. Ayun, sapol! Sana makakita ulit tayo ng kupapa. Mahal kasi ang kilo ng kupapa. one K ang kilo. Dito sa bagong buyer. At yan, may talagbago nasa pinakailalim. Pasukin ko. Ayun, sapol! Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, butat inabot pa ng pana. Aba, parteng buntot na naman ang tama. Ano na naman kaya ang binabalak ni pare? Yan guys, tamang liba lang tayo dito ha. Huwag tayong kaseryoso. At ito, may danggit pa. Ayun, sapol. Kapag hindi napupuruan ng danggit, magalaw. At ito, danggit uli. Ayun, sapol. Nakawala pa. Andun na sa malayo. Uy, bumalik. Ayun, daplis. Kasauli. Ayun, manok. Ayan, sapol. Amal yan. Ayan na tuloy ang manok, dumarating na. Sunod-sunod na ang danggit dito. Ito, danggit pa. Ayun, sapol. Maganda at malalapad na. Kasyanan. Ayun, manok pa. At ito, danggit. Bali apat. Ito muna, dudubulin ko. Ayun, wala na. Wala naman tigil ang manok na ito. Ayun, sapol. Nadubol. Kala ko baga wala ang manok dito. Nagpapahinga lang pala. Ay, dinaplisan. Buti pumunta doon sa kasama ko. Ito pa. Ayan na, sinunod-sunod na ng tulaok. Yung guys, maakyat na ako sa bangka. Nandito na naman ang mga pasaway. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you Lord at nadagdagan yung pandurudugtong namin. Ayan pa. Whew.
Ito guys, at ayos pa yung nadagdag. Karamihan magandang klaseng isda. Yung dalawa kong kasama nakabalatan. Kaya malaking dagdag sa pandurudugtong namin. At mauwi na rin kami.
Yung guys, karating pa lang nila nag-deliver ng isda. Isda lang na i-deliver nila. Kupa pa natin, iisa lang.
Balatan at kupa pa pala ang na-deliver nila at isda.
Tingnan mo natin kung ilang kikitain sa dalawang dive kagabi. Ah, sigurado uli niya ang pandurudugtong. Yung guys, sunod na adventure ko, makadayo na kami ng isla. Makadampot lamang ng malaking banagan.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. three thousand six hundred sixty. six thirty ang puhunan. Yung tira, pinag-anim, five hundred five bawat isa. At ito naman yung sa balatan, one thousand fifty. Pinaglima lang at walang parte ang bangka dito. Bali seven hundred fifteen bawat isa. Salamat sa biyaya ni Lord at may panibago ulit kami pandurudugtong.